Ikaw po ba ay D four player? Pagkatapos po may nakalaro kang ganito ang kanyang opening. Ito po ay tinatawag na Slav defense mga kaibigan. Ngayon ito po ang tanong ko. Alam niyo po ba kung paano ito laruin kung meron tayong kalaro na ang kanyang gagamitin ay isang Slav defense? Kung alam niyo na po ito mga kaibigan, pwede niyo nang hindi panoorin. Pero kung gusto niyo pang malaman ang mga detalye nito, kung paano ipanalo versus sa Slav defense sa black, mas maganda kung panoorin nyo ito hanggang sa huli. Pero bago pa po natin simulan, mas maganda siguro kung mag-subscribe muna kayo para magiging updated kayo sa mga panibagong videos natin in the future. Ngayon, sisimulan na po natin. So dahil ikaw ay D four player tapos nag D five po sila C four, kasi yan po talaga ang mga opening sa isang D four player. Magsi C four po talaga. Meron namang iba na hindi magsi C four, meron din namang magna-knight to F three, meron namang magbi-bishop to F four kasi mga London player po sila, mga pinaka-easy na opening, isang London player. Ang iba naman magna-knight to C three, halimbawa ganito. Yan ay tinatawag na Chigorin variation, pero kadalasan mas madaling dalhin o laruin ang C four na move. Ngayon, heto na C six, Slav defense mga kaibigan. Dito po mga kaibigan, ang aking i-recommend na next move po dito ay itong knight to F three po. Bakit? Para easy na makapag-castle yung ating king. Hindi po knight dito sa C three. May mga pagkakataon mga kaibigan na mas maganda ang na knight to C three kung halimbawa hindi Slav. Sabihin natin itong E six. Yan ay tinatawag na Queen's Gambit decline po. Pwede na po tayong mag-knight to C three. So heto po ang tandaan mga kaibigan, kapag ang pawn i-move niya dito sa right, ang gagawin natin ay mag-move tayo ng knight dito sa left. Ayan po. Kung dito naman sa left yung pawn na i-move niya, magiging Slav po yan. Ang gagawin po natin ay knight dito sa right. Ayan. So yan ang pinaka-basic na idea sa D four opening mga kaibigan, na kung saan ito po talaga ang kadalasan na ginagamit ng mga master. So ngayon, ang black po dito ay mag-knight to F six kasi gusto din niya makapag-castle early. Katulad din sa atin, gusto din makapag-castle early. Ngayon tayo na po ay mag-knight to C three. Aatakihin na po natin ang pawn po niya dyan sa D five. At dito po mga kaibigan, kapag Slav player po yung kalaro natin, kadalasan ka-capture po sila dito sa C four. Ayan po. So ang next recommendation po natin, para po sa akin, hindi po tayo muna mag, uh, E four o di kaya mag G three. Kahit may mga player na mag E four, pero mas maganda mga kaibigan kung dito muna tayo sa A four. Ayan po. Yung iba mag G three, pero kung mag G three po tayo, meron kasing B five. Yung pawn na kinapture niya kanina, hindi na mabawi kasi merong B five pawn po siya, depensado ang C four niya. Kaya hindi tayo mag-move ng ganito mga kaibigan. Ang gagawin po natin hetong A four. Ayan po. Preventing sa push ng pawn niya sa B five. Kasi kung i-push niya, matatalo siya eh. A takes after B takes, may knight takes po dyan eh. So, hindi uubra yan. Kaya hindi siya mag B five. So, dito, ang continuation po dito ay mag bishop to F five. Sa katunayan po, ang game na ito ay kinuha ko randomly dyan sa database. Ito po ay isang laro ng mga masters noong year two thousand four. Kaya kinuha ko po ito kasi meron tayong mga kaibigan dyan na naglalaro ng D four opening pagkatapos makapag-encounter sila ng isang kalaro na Slav ang gagamitin. So, alam na po natin kung ano ang gagawin natin kung tayo po ay isang D four player. So, dito bishop to F five. At ngayon, ang next recommendation ko po dito mga kaibigan ay mag E three. Yan lang po ang ating gagawin mga kaibigan sa purpose po na kukunin natin, babawiin yung pawn na ibinigay natin na gambit dyan sa C four. Babawiin natin ang pawn na yan, kakapturin. Of course, hindi na makapagdepensa yan kasi meron na po tayong A four. Ngayon, kung babalik yung bishop didepensahan, delikado. Mali ang kanyang tira. Bakit? Matatakpan si bishop, wala na sa strategy yan mga kaibigan. At very sure po, sisikip yung posisyon sa black. Kaya sa ganitong posisyon, pwede nga tayong mag A five. Hindi siya pwede makapag B five kasi merong en passant na tinatawag, kakapturin lang. So anong purpose ng A five? Makapagpunta yung queen natin, pressurein natin ang pawn dyan sa C four. So lamang tayo sa estratehiya, sikip ang kanyang posisyon, samantalang sa atin, maluwag pa. Halimbawa, dahil hindi na makapag-develop ang kanyang bishop dito, dito na lang sa G six, pwede na tayong makapag-queen to A four. Ayan po. Kung halimbawa naman po kung mag A six po sila, pwede naman pong pasimpleng mag E four lang. Hindi po natin babawiin agad, kundi mag-develop muna tayo, gagawin natin yung structure natin na napakaganda dyan sa center. Dahil kung sila po ay mag-bishop po dito sa G four, edi kakapturin na po natin ang pawn na yan. Ngayon, halimbawa, kung sila po ay mag G six para makapag-castle na, ang gagawin natin dito mga kaibigan ay mag-knight to G five na. Kukunin natin ang defender sa pawn na yan at siguradong mababawi na natin ang pawn dyan sa C four. So yun ang mga ideya dito mga kaibigan. So, hindi po ito nangyari sa game. After po ng E three, ang next niyang ginawa ay nag E six. Yan po ang pinaka-importante para makalabas yung, uh, uh, bishop niya at makapag-castle na po early. So ito ang nangyari. So syempre ang puti, ito na ang chance natin pagkatapos ng E three, babawiin na po natin ang pawn dyan sa C four. Ayan po. Kakapturin na po natin ang pawn sa C four kasi ibinigay natin ang pawn dyan sa C four kanina.
Ngayon, bishop to b four. Taking advantage po sa weakness square dito sa b four. Yan po ang ginawa niya para makapag-castle na at isa din sa mga ideya para pigilan po ang push ng pawn natin dyan sa e four. Kasi yan ang ideya natin na i-push natin talaga ang pawn dyan sa e four, break tayo dyan. Kaso hindi pa muna kasi kung i-push po natin, halimbawa i-push natin, hindi pwede kasi malilibre, b bishop takes lang, hindi makapag-recapture kasi nakapin yung, uh, king po natin. So, of course, alam na po natin yan sa simple tactic po yan. Ayan. So dito, ang next recommendation ko po dito after mag-bishop to b four yung, uh, black, mas maganda na mag-castle. Ayan po. Although po, ito po ang nangyari sa random game na pinili ko sa database. Laro po ito ng mga G Ms. At ngayon, ang black ay nag-castle. So dahil nag-castle ang white, nag-castle din ang black. Puro sila king safety, mas maganda. Ngayon, next po dito, kasi yung plano po natin mga kaibigan, o yung plano ng master dito na nag-move ng white, mas maganda ang queen dito ilagay sa E two. Anong purpose? Para ang plan na i-push ang E four, magkaroon tayo ng, uh, magandang control dyan sa center. Pagkatapos pwede ngang mag-rook to E one tayo dyan. Napakaganda ang posisyon kung yan po ang, uh, plano po natin. So dito, kasi kung hindi natin ilagay ang queen, hindi tayo makapag-push ng pawn dyan sa, uh, E four. Halimbawa, sabihin natin kung i-push natin agad, matatalo po tayo dyan kasi meron lang pong knight takes E four. After ng knight take, meron po silang bishop takes. At sa ganitong posisyon, may isolated pawn po tayo na kung saan mahirap pong dalhin, especially po sa mga baguhan pa. At sa ganitong posisyon po, hindi po kaaya-ayang dalhin ang puti. So, balik po natin, hindi muna natin puwersahin ang E four. Bakit naman? So, magdepensa muna tayo dyan sa E two para hindi natin ibigay yung pawn natin sa E four, of course. Hindi katulad kanina, ibinigay natin yung pawn. So, continuation po ng black dito, knight b to d seven. Yun po talaga ang mga tira sa mga Slav defense player. Yan po talaga. Mag knight b to d seven, in replacement po dyan sa f six kung sakaling saan ilagay nila ang knight na yan. At syempre, of course, development na po. Kasi mas maganda na i-vacate natin all of our pieces dyan sa back rank. Ngayon, dahil nakapag E two na tayo, queen E two, next po dito, mas maganda na ang E four mga kaibigan. Kasi depensado na po ng queen natin. Yan po ang ideya. Gagawa natin ng kun-, magandang control po dyan sa center. At dito, kadalasan, sila po ay mag-bishop dyan sa G six. Hindi pwede kung dito sila sa G four. Wala po silang makukuha kung dito sila bishop G four mga kaibigan. Kasi magpapatuloy lang po tayo ng, uh, uh, development ng ating pieces. Kung kakainin po nila yan, walang problema. Queen takes F three lang po. So merong bishop halimbawa G five tapos mag-push ng pawn sa E five. Maganda yung posisyon po natin.
So balik po natin. Dito, ang ginawa ng black ay nag-bishop to G six. Ilag mga kaibigan. Ngayon, bakit dito sa bishop G six? Kasi kung aatakihin natin yung black niya, magiging solid kasi ang bishop na to parang bato eh. Hindi madaling magigiba yan kasi napakasolido ang bishop na yan eh. Kaya next po dito mga kaibigan, hindi po tayo, halimbawa yung ibang mga player na agresibo mag H four agad pagkatapos lagyan ng pawn dyan. Hindi po yan uobra mga kaibigan. Kakapturin lang po kasi ang knight na yan after ng recaptures po. May bishop takes E four. So hindi po maganda ang ganyang mga tirada mga kaibigan kung tayo po ay magmamadali, magiging agresibo pagkatapos wala sa calculation po. So balik natin. Sa halip na mag H four po tayo, ang gagawin natin, mag-bishop po tayo sa D three. Of course, didepensahan natin ang pawn na yan. Kasi kung kakapturin po niya, hindi uubra after pawn takes, hindi niya makain ang pawn dyan sa E four kasi depensado po yung pawn natin dyan sa E four. Ayan po. So balik natin. Anong mangyari kung kakapturin niya agad yung knight dyan sa C three? Of course, hindi po yan maganda kasi kakapturin po natin agad yung bishop. Hindi tayo dito mag-recapture, kundi dito tayo mag-recapture sa F five. Dahil kung dito tayo mag-recaptures, hindi malulugi tayo kasi may knight takes E four na. So, ang gagawin natin, dito tayo kakapture. So, ano ang pwedeng capture niya sa E four? Eh, kinapture na natin. Yung pawn natin nandyan na sa F five. So, sigurado, babalik yung bishop sa B four kasi naka-threat yung bishop niya dyan sa C three. Ngayon, F takes na. Hindi na maganda para sa black. After takes, merong bishop takes. O di kaya, pwede tayong mag-knight G five. Pressure natin ang pawn na yan. Kasi kahit depensahan pa niya yan, makakain niya ng bishop eh. Panalo na po tayo sa ganyang posisyon. After king to F eight halimbawa, sabihin natin, may queen to F three na po tayo. Nakapin yung knight niya. Hindi may galaw kasi may king. So kahit H six pa mga kaibigan para removing the defender, makukuha yung bishop dyan sa E six. May knight H seven lang po kasi eh. Hindi makapagbalik dito sa G eight kasi may bishop tayo dito. Ngayon, dito na lang, king dyan sa E seven. So ang gagawin natin, of course, babalik tayo dito sa B three. At may extra na po tayo dito sa E one kung sakali. Pero hindi pa muna kasi merong bishop dyan na nakagwardya. No problem mga kaibigan. Pwede lang po tayong pupunta dito, queen G three, kukunin ang pawn na yan. Ayan. So, maganda ang ideya. Atake tayo yung king nasa stuck sa center. Hindi po yan maganda. Kaya walang player o master na mag-attempt ng ganyang move. Ayan po. So, balik po natin mga kaibigan. Walang master po ang gagawa ng ganun. So dito E four tayo at dito mag-bishop to G six. At ngayon bishop dito sa D three ang pinaka-importante para madepensahan ang pawn. So nakita na po natin yan.
So, next po niya ay mag-bishop dyan sa H five. Ito ang ginawa niya, bishop to H five. Ano ang purpose ng bishop to H five niya? Kasi sa mga master level mga kaibigan, kadalasan kapag mag-move po sila, meron po talagang purpose. Alam nyo ba kung ano ang purpose? Heto po ang E four. So, yun po ang ideya kasi hindi makapagkain kasi nakapin yung queen dito. So, yun ang purpose ng black. So, dahil alam natin kung ano ang idea niya, nakapin yung queen natin, of course, bakit natin hahayaan na mag-E five siya? Idi uunahan na natin dito sa E five. Yun ang ideya mga kaibigan. So, ngayon, pwede po siyang mag-knight dito sa D five. Ayan, parang outpost. Maganda din ang ideyang yan. So ngayon, heto po. Dahil outpost po yan, hindi po natin hahayaan na dyan na lang palagi yung knight niya. Ang recommendation ko po dito mga kaibigan, kakapturin po talaga natin yan. May ibang mga player po dito ilagay ang knight sa E four para makapunta po dyan sa E six, makapag-outpost din. Kaso meron po siyang bishop eh. Hindi makalagay yung uh, knight natin dyan sa E six. Pero pwede naman. Maganda din naman yung knight dyan sa E four. Pero para sa akin, mas maganda talaga yung knight takes. Yan po ang pinaka-importante dito mga kaibigan. Ngayon, kakapturin na po niya ang knight dyan sa D five. At ito ang nangyari sa game. Parang naging French defense na setup mga kaibigan. Kung tingnan nyo po, ang pawn po niya ay parang naging isang French na po. Setup na po to ng French defense. So ngayon, ipagpatuloy po natin. Mas maganda ang queen natin ilagay dito sa E three. Bakit? Iwas sa pin. Yan ang importante mga kaibigan sa estratehiya. Unpin po talaga agad. Yan ang pinaka-importante. So dito, bishop to E seven balik. Bakit? Dahil ang next move po natin dito, knight to G five na eh. Ito talaga ang linya. Kaya babalik sila dito sa E seven para kakapturin agad yung knight dyan sa G five kapag tatalon. So, next recommendation ko, ilagay po talaga natin yung knight dyan sa, uh, G five. Ngayon, kakapturin po nila yan at dito mag-queen takes capture po tayo. Of course, hindi po sila agad kakapture dito ng queen kasi mag-bishop takes po tayo dito. Maraming rooms po yung bishop natin makalagay pa dito sa E seven. Dahil kung halimbawa mag-rook, halimbawa sila dito sa E eight, meron tayong bishop dito sa B five nakapin at hindi na madepensahan ang knight na yan kasi walang rook na makapunta dito sa D eight kasi merong bishop dito sa G five na nakagwardya din sa D eight square mga kaibigan. So balik natin, halimbawa kung sila po ang maglagay ng ganyan. E takes capture lang po yan mga kaibigan. So after F takes mga kaibigan, capture, meron na tayong bishop to H six, giba na ang posisyon ng black dyan. So kung sila po ay pupunta dito, open file makapasok, May rook to A three na po. Active yung rook po natin kasi sa kalaunan flexible yan. Pwedeng pupunta dyan, aatake sa king ng opponent. So, balik po natin dito mga kaibigan. After ng uh, uh, queen takes, hindi po sila kakapture dyan. Kasi makapasok na si bishop at makapag-develop kung kakapturin. Kaya dito po mga kaibigan, inilagay po natin yung knight after ng capture, queen takes. Dahil kung hindi po nila capturein, delikado. Halimbawa, kung babalik lang dito, bishop lang po eh. Pagkatapos ng h takes, may h four na po. Aatake po talaga tayo mga kaibigan sa ganyang posisyon. Mali para sa black kung sila po ay mag f six dahil kakapturin lang ang pawn dyan sa e six, fork yung dalawa, hindi po pwede. So walang kick out sa knight natin dyan sa g five, naka-outpost na. Kung kakapturin nila yan, merong h takes g five at pagkatapos ng queen to c seven mga kaibigan, pwede na po tayong mag-rook to e three. Dadalhin na natin yung rook dyan sa kanyang king side. Hindi maganda yung posisyon. So balik po natin. Dito po, pagkatapos ng knight to g five, kakapturin po talaga yan, queen takes, at dito hindi kakapture yung black, kundi sila lang po ay mag-bishop to g six. Ayan. Tayo lang po ang uh, kakapture dyan sa d eight. Pero hindi tayo kakapture dyan. Dito lang po tayo sa bishop dyan sa e two. Hindi po natin i-exchange yung pair of bishops natin sa endgame kasi maganda ang pair of bishops. Wala na siyang pair of bishops kasi ibinigay na niya kanina. Ngayon, i-reserve po natin, preserve po natin yung bishop natin, yung pair of bishops natin sa endgame. So, yan ang pinaka-importante. So, dito, kinapture na niya, nag-recaptures tayo at ngayon, sila ay nag-rook f to c eight. Bakit hindi ito? Mali, mga kaibigan, kung yan ang i-move ng black kasi meron na po kasing bishop dito sa b five. Threat yung knight. Pagkatapos, mag-knight to b six, meron na tayong bishop to e seven, kulong yung rook po niya. So yan ang pinaka-importante mga kaibigan. Sa mga G M level, alam po nila ano ang ginagawa nila. Kaya sila ay nag-rook f to c eight, hindi itong rook A, kundi itong rook F para hindi ma-trap yung rook. At dito, recommendation po natin itong rook F po mga kaibigan to c one. Yan po. Kasi ang rook dito, kung ito ang ating ipaglagay, halimbawa, ang rook na to sa f eight, hindi masyadong develop. Hindi katulad dito mga kaibigan, mag-rook uh, dito to c one, after, halimbawa after mga exchanges, pwede tayo dito eh. Pwede tayo makapag uh, rook lift dito sa king side niya. Ngayon, pagkatapos dito, nag a six. Preventing sa bishop na makapunta sa b five. At dito ang gagawin natin, pwede lang po sana mag a five kaso ang player dito, ang ginawa niya ay nag-push po siya ng pawn dyan sa h four. Dapat mag-decide ang black kasi may h five na po. So ang ginawa niya dito, nag f six po siya, kinapture ng puti, nag-knight takes, at dito nag f three mga kaibigan. Purpose ng f three po para hindi makapasok yung knight niya sa ating posisyon o sa posisyon ng puti. Yan ang pinaka-importante talaga.
Huwag yung atake lang tayo ng atake pagkatapos may counter na gagawin yung black. Ang gagawin natin dito, pigilan natin lahat ng mga counters na gagawin ng black. Kaya nag-f three talaga yung uh, player sa white dito. Maganda, wise yung decision niya mga kaibigan. Ngayon, bishop to c two. Pansamantalang i-blockade niya ang tension dito sa c-file. Pero ang white dito, nag-move po siya ng rook to a three. Flexible yan. Maganda ang rook to a three. Development po talaga. King to f seven, patungong endgame na, kaya mas maganda na i-develop na yung king, i-active na yung king kasi endgame na. Dito nag-king to f two din yung uh, player ng white, nag-rook to c six na para ilagay ang rook dyan sa c eight, mag-battery mga kaibigan. Pero dito ang white ay nag-b four na. Space advantage dito sa queen side. At ngayon nag-knight to d seven. Kasi wala namang magawa yung knight niya dito. Bakit naman siya mananatili dyan? Bumalik yung knight para makakatulong yung knight niya kung sakali. Pwede niyang i-push ang pawn. Pwede siyang pupunta dito. Magagamit pa yung knight. Hindi katulad dito sa f six na nakagwardya lahat. Walang magagawa yung knight niya dyan. So ngayon ang white dito ay nag-push na ng b five. Grabe. Kung kakapturin niya ng black mga kaibigan, may pawn takes po dyan mga kaibigan. After ng rook takes halimbawa, kakainin yan eh. So kung kakapturin, merong bawi dito. So talo po siya, one piece po siya. Kaya dito mga kaibigan, hindi bishop, maganda po ang pawn kasi ma one piece po siya, makukuha yung isang pyesa niya. Kaya dito po, hindi talaga kakapture yung black dyan, delikado. Okay, balik natin. Ang ginawa ng black dito after nag-push ng b five, bumalik dyan sa c eight at ngayon, nag-push na yung white sa a five. Grabe ang uh, space advantage dyan sa queen side mga kaibigan. Pwede nating gayahin ang ganitong mga estratehiya. Ngayon, kinapture na niya at dito nag-bishop takes. Napaka-active ng mga bishops. Napakaganda kapag magkaroon tayo ng bishop pair sa endgame. Knight to f six, balik siya. Wala na siyang magawa kasi ang knight niya dyan, wala namang kapuntahan. Puro gwardyado ang mga squares na pwedeng talunan ng kanyang knight, mga kaibigan. So, bumalik na lang siya kasi naka-threat yung knight niya dyan sa d seven. So, useless yung knight niya. At ngayon, nag-rook to a two na tayo. Pressure rin ang bishop. Kinakailangan iilag niya dahil isa lang ang depensa sa bishop niya. At dito nag-bishop to b three siya. At ngayon nag-rook takes c eight, rook takes, at dito nag-rook to b two. Napakaganda. Next na punteriya, kukunin ang pawn dyan sa b seven. Kaya ang ginawa ng black dito, siya ay nag-bishop to c four. Anong purpose niya? Dahil kung kakapturin, may pawn takes, makapag-queen po siya mga kaibigan. So dito, kahit na makapag-queen siya kasi libre ang pawn niya sa b seven. At ngayon, kinapture niya. At dito po nag-rook takes b seven na yung white dito.
So, nag-king po siya dyan sa G six at ngayon po nag-A six na. Two steps na lang queen na mga kaibigan, pero meron din po siyang queen. Kaso lang may bishop ang white na nakagwardya sa C one. Hindi maganda ang kanyang posisyon po. So ngayon nag-rook to C six na, hindi siya nag-push, alam niya. At dito po nag-A seven, ngayon nag-rook to A six, hindi makapag-promote kasi kakapturin lang ng black. Pero ang ginawa dito ng puti, nag-bishop takes F six, sinimplify na. Kasi nahihirapan na yung black na dedepensahan kasi one step na lang yung pawn sa white, queen na. Ngayon, king takes at dito king to E three, rook to A five, king to D two, rook to A four. Naghihintay na lang yung black sa kanyang pagkatalo. Wala na po siyang magagawa dito. King to C three at ngayon nag-H five na. G four. Dahil kung kakapturin, merong F takes G four. Gwardyado lahat, hindi makapasok yung king niya mga kaibigan. Tingnan nyo, parang barrier mga kaibigan sa kanyang king, hindi makapasok talaga. Kaya hindi niya ginawa after ng G four, hindi niya kinapture kundi siya lang po ay nag-king dyan sa G six. Para makapasok din yung king kung sakaling capturein natin. King takes H five, makakain din yung pawn dyan sa H four. Kaso hindi natin kakapturin yan. Ang ginawa dito ng master, siya lang po ay nag-G five. Lock talaga ang posisyon. Ngayon, siya na ay nag-king po dito sa H seven. Bakit? Bakit hindi dito? Kasi kung dyan mga kaibigan, may rook takes G seven, dalawa na po ang pass pawn mga kaibigan. Lalong matatalo na po siya dyan. Kaya, ang ginawa niya dito na lang siya sa H seven. Holding the position, baka sakali madraw. Pero hindi eh. Talo talaga siya dito. Ngayon, nag-rook to E seven na. And after po dito, nag-resign na yung master sa black. Bakit? Kasi zugzwang na to eh. Puwersado talaga na ilagay niya ang king niya dyan sa G six. Kasi kung dito po siya, kakapturin lang. Hindi niya pwedeng capturein kasi mayroong push ng pawn. Queen na po yan eh. Kaya pwede mag-king to G six na lang. So rook takes na naman. Kakapturin at siguradong matatalo after king to F seven, mag D five po mga kaibigan. Kung kakapturin po yan, may G six check na eh. Talo po talaga ang ganitong posisyon. After king dyan sa F eight, may D six na. Ano pa ang pwedeng gawin ng black dito? Wala na. Talo na. Sabihin na natin na didepensahan niya ang pawn niya dyan. May F four na. Unti-unting matatalo yung posisyon ng black dito. Rook to A three check, king takes C four at siguradong wala nang magawa ang black, resign talaga. Sana meron kayong natutunan sa opening po natin. Kung tayo ay D four player, Slav defense yung opponent natin, alam na natin kung ano ating gagawin. May mga ideya na po tayo sa estratehiya at sana nagustuhan nyo ang video na to. Kung meron kayong katanungan, huwag mag-atubiling, i-comment dyan sa comment section para masagot ko po yung mga lahat ng mga queries, katanungan nyo po related sa opening na inintroduce po natin. Maraming salamat. Ako po si Bry Chess. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.